Sa buhay ay kahit gaano pa kayo magkakilala ng isang tao o iyong kaibigan, darating talaga sa buhay natin na hindi kayo magkakaintindihan. Kaya ngayon naman ay papunta ako sa resort ni Luisito dahil meron daw importanteng meeting si pare. Isip-isip ko noon baka may nagawa sa isang grupo namin na hindi maganda at nabalitaan niya. Kaya naman ngayon dali-dali kami lahat pumunta. Buong teamBugok ay dapat pumunta ngayong hapon, sabi niya. Maya-maya lang ay dumating na rin si Bayao. Pagdating ni Bayao ay nagtatanong na ito kung ano ba talaga ang mga nangyari. Sinagot ko naman siya, ang sabi ko ay hindi namin alam ang mga nangyayari ngayon. Nag-iisip kami niya kung sino ba talaga ang salarin sa aming grupo. Pero malamang ay masama ang ginawa niya dahil agad nagpatawag si pare. Hindi ko lubos maisip na magagawa ng isang kagrupo namin ang mga ganyang bagay. Naman habang naghihintay kami dito ay pinagmerienda rin kami ni pare. Pero makikita talaga sa mukha niya na may problema. Kaya naman tinanong niya si Nitoy nung araw na yan na kung saan na yung ibang teamBugok. Dahil kami pa lang ang nandiyan dyan ay wala pa yung iba. Kaya naman ay waiting pa kami sa ibang teamBugok ngayong gabi. Sabi kasi ni pare, alas 7 dapat kumpleto na kayo dahil magi-start na ang meeting natin. Anya, patagal ng patagal ay pagalit na pagalit na ang mukha ni pare, halatang nainip na ito. Dito nga ay nag-start na ang controversial. Yung iba kasi ay wala pa talaga at hindi talaga sumulpot nung gabi na yan. Bigla na lang nagsabi si pare na may gagawin daw siyang vlog na kailangan daw ay kompleto ang teamBugok. Kaya naman akala namin may sumira na sa grupo. Joke-joke lang daw yun. Maya-maya lang ay nag-umpisa na ang content ni pare. Kaya na nga, tinalian na nga kami dyan dahil mahuhulog daw kami sa swimming pool pag nataya. Kaya naman mga kaibigan ay panoorin nyo na lang ang mga nangyari dito ngayon para naman malibang-libang kayo sa paghihintay nyo mga kaibigan. Dito nga ay kinakabahan na ako mga kaibigan dahil lahat kami ay nakapiring. Nung wala kasi piring ay medyo hindi ako kinakabahan. Pero nung piniringan ako ay kinabahan ako dyan dahil para ako nasa langit na nakalutang. Maya-maya lang ay naramdaman ko ang short ko ay umiinit. Yung pala ay naihi ako nang hindi ko alam. Sobrang takot ay hindi ko napigilan at hindi ko rin naramdaman na naihi na pala ako, mga kaibigan. Dito nga ay si pare ang unang naputulan ng tali. Kaya na bumaba siya. Kaya akala ko nga ay ako yung naputulan ng tali nung time na yan. Aliw na aliw nga ako nung time na yan sa palaro ni pare na yan dahil nakaka-excite at nakakakaba talaga. <laughs> Kaya naman medyo napadasal ako sa mga nangyayari nung araw na yan. Sumunod naman na palaro ay tulay sa kawayan. Pag nakatawid ka ay meron kang 1,000. O di ba? Basta kayanin mo lang ang challenge, magkakapera ka. <laughs> Pero napakahirap ng challenge na yan. Nalaglag ako dyan, kaya naman wala ako 1,000. Pero sabi naman ni Bes ay pwede naman daw umulit. Paulit-ulit kong ginagawa pero wala talaga, hindi ko talaga kaya. <laughs> Para kaming survivor dyan na pag nakatawid ay pasok ka na.
<laughs> Yan nga ay hindi ako sumuko, pero hindi ko talaga makaya dahil hindi sumasang-ayon ang ulo ko. <laughs> Ang ulo ko kasi ay hirap na hirap bumalance sa kawayan na yan. <laughs> Kaya naman hanggang sa muli sa ating kwento ni Papa Dukot ay subaybayan nyo ang bawat vlog natin. Dahil dito na nagtatapos ang kwento ni Papa Dukot. Salamat sa lahat at sana suportahan nyo si Papa Dukot. Kaya hanggang sa muli mga kaibigan. Paalam! <laughs>